Pinakamalaking planeta sa buong solar system. Tinatayang three hundred eighteen times na mas malaki ito kumpara sa ating planeta at kasya rito ang hindi bababa sa one thousand three hundred na Earth. Kung pagsasama-samahin natin ang lahat ng planeta ay higit na mas mabigat pa rin ang Jupiter. Bakit parang sobrang bigat naman ata ng Jupiter? Eh samantalang puro hangin lang naman ito. Bakit takot ang mga scientist sa gravitational pull ng Jupiter? At ano nga ba ang itsura ng loob ng Jupiter? Yan ang ating aalamin. Bago tayo magpatuloy ay may ibabahagi ako sa inyo ng mabilisan. Alam natin na ang Apple ay nangunguna sa merkado. Karaniwang tuwing September ay naglalabas ang Apple ng bagong produkto, kaya tumataas ang value ng stocks nito. Ang mga tao ay hindi ito alam. Ngayon ang magandang panahon para bumili ng tokenized assets habang mura pa ang halaga dahil habang tumatagal ay mas lumalaki ang value nito. Kung naghahanap ka ng pag-iinvestan ay currency dot com ang bahala sa iyo. Ito ay isang trading platform na kung saan maaari kang kumita online sa pagtitrade ng pera, cryptocurrencies, tokenized commodities at marami pang iba. Ang currency dot com ay mayroong hindi bababa sa dalawang libong tokenized assets gaya na lang ng Bitcoin, Ethereum, U S D T at marami pang iba. Safe gamitin bilang mobile app o browser sa iyong P C dahil ito ang kauna-unahang regulated crypto platform ng C I S at higit sa lahat, pwede kang gumawa ng demo account upang hindi maisaalang-alang ang iyong perang pinaghirapan. Kapag nag-register ka sa link na provided sa ibaba ay makakakuha ka ng bonus na fifty dollars. Ang kailangan mo lang gawin ay mag-sign up, i-verify ang account, magdeposito ng at least twenty dollars, mag-trade ng at least isang beses, at wala! fifty dollars bonus agad ang naghihintay sa iyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Sign up now! Mabalik tayo. Una sa lahat ay dapat tayong magpasalamat sa Jupiter sapagkat kung hindi dahil sa kanya ay napakaraming asteroid ang araw-araw na tatama sa atin. Kung walang Jupiter ay halos araw-araw may pinsala dahil sa mga asteroid. Pero paano ba nito napipigilan ang mga asteroid na ito? Dahil ito sa napakalakas na gravitational pull ng Jupiter.
Ito ang tinatawag na asteroid belt. Ito ay nasa pagitan ng Jupiter at ng Mars. Naiipon ang mga asteroid sa orbit na ito dahil nahihila ang mga ito ng gravity ng Jupiter. Ibig sabihin, kung hindi ito naiipon sa isang lugar, ay kakawala ito kung saan-saan sa ating solar system at malaki ang tsansa na tamaan tayo ng mga ito. Hindi lang sa Earth kung hindi pati na rin sa Mercury, Venus at Mars. Talagang dilubyo ang buhay natin araw-araw kung wala ang planetang ito. Kaya pasalamat tayo kay Lord dahil may Jupiter. Sa ating solar system ay may tatlong uri ng planeta. Ang unang apat ay tinatawag nilang terrestrial planets. Ito ang mga planetang mabato gaya ng Mercury, Venus, Earth at ng Mars. Ang huling apat naman ay tinatawag na Jovian planets. Sa Roman mythology, ang salitang ito ay katumbas ng higante. Dahil ang apat na ito ay talagang napakalaki. Ang Jovian planets ay hinati sa dalawang kategorya. Ito ang gas giants at ice giants. Ang mga gas giant ay literal na hangin lamang at wala kang maaapakang bato. Samantalang ang mga ice giants ay pinagsama-samang bato, yelo, tubig, methane at ammonia. Hindi mo gugustuhin pumunta sa dalawang planetang ito dahil ang methane at ang ammonia ay napakabaho, kasing amoy ng nabubulok na medyas.
Oh no!
Dumako naman tayo sa question of the day. Alin sa apat na Jovian planet na ito ang tinaguriang King of the Planets? A. Jupiter. B. Saturn. C. Neptune. D. Uranus. Ang tamang sagot ay A. Jupiter. Kung tama o mali ang sagot mo ay ipaalam mo sa akin sa comment section.
Ma, parang
Tinawag na hari ng mga planeta ang Jupiter dahil siya ang pinakamalaki sa lahat. Sa katunayan nga nito mga kapantas, ang Jupiter mismo ang dahilan kung bakit tinawag na Jovian planets ang apat na ito. Sa Tagalog ay apat na higante ng solar system. Matagal nang pinag-aaralan ng mga dalubhasa ang Jupiter, pero magpasa hanggang ngayon ay hindi pa nila totoong kilala ang hari ng mga planetang ito. Magpasa hanggang ngayon ay manghang-mangha pa rin sila sa makapal na ulap at malakas na bagyo ng planetang ito. Pero ano ba talaga ang tunay na itsura ng loob ng Jupiter? Simulan natin sa troposphere. Ang troposphere ang pinakaunang bahagi ng Jupiter. Mayroon itong fifty kilometers o singkapal ng layo mula Manila hanggang Tagaytay. Hindi porket gas giant ito ay puro gas lang ang meron dito. Mayroon din itong ammonia, ammonium hydrosulfite at tubig. Mayroon pang iba't ibang liquid elements pero talagang mas lamang ang gas particle dito.
Kaya nga hindi maiwasang mabuo ang teorya na maaaring umuulan daw ng diamante rito. Sa oras na mapatunayan ito ng mga siyentipiko, ay agad ko itong i-upload sa ating channel. Kung titingin ka naman sa labas ng Jupiter ay parang napakasolid nito. Ito ang Juno Space Probe. Ito ay lumipad noong August two thousand eleven, sampung taon na ang nakakalipas. Magpasa hanggang ngayon ay ayos na ayos pa rin ito. Patuloy pa rin itong nagpapaikot-ikot sa Jupiter at sa mga buwan nito. Ang layunin ng satellite na ito ay patuloy pa tayong mabigyan ng updated na information patungkol sa Jupiter. Kung hindi naimbento ang Juno Space Probe, ay hindi natin malalaman ang tunay na ganda ng Jupiter gaya na lang ng mga kuhang ito. Talagang napakarami nating nalaman dahil sa probe na ito, gaya na lang ng napakaraming bagyo sa Jupiter. Ang mga bilog na ito ay hindi basta-basta design lamang, kung hindi ito mismo ang mga mata ng bagyo dito sa Jupiter. Ito naman ang tinatawag na The Great Red Spot ng Jupiter. Ito ang pinakamalaki at pinakamalakas na bagyo sa lahat. Mukha lang itong maliit sa malayo, pero sa laki nito ay kayang-kaya nitong higupin ng buo ang ating planeta. Ang pinakamalakas na bagyo sa Pilipinas ay tinatayang may bilis ng hangin na three hundred kilometers per hour. Talagang napakalakas nito mga kapantas. Ang three hundred kilometers per hour ay kayang wasakin ng lahat kahit ang ahensya ng gobyerno. Este, kahit ang matitibay na bahay. Pero higit na mas malakas pa rito ang mga bagyong nasa Jupiter. Tinatayang nasa four hundred thirty-two kilometers per hour ang bagyo rito. Kung ilalagay natin ito sa Pilipinas, ay kayang sugatan ng ganitong hangin ang iyong balat. Buti na lang ay walang ganito kalakas na bagyo sa atin. Ngayon ay tignan niyong maigi ang The Great Red Spot na ito. Namnamin niyong maigi ang ganda nito dahil ayon sa mga dalubhasa ay unti-unti na itong humihina at nawawala. Ayon sa datos ay triple ng laki sa nakikita nyo ang orihinal na sukat nito fifty years ago. Gaya nga ng literal na bagyo ay humihina rin ito habang tumatagal. Pero sa katunayan ay hindi pa rin alam ng mga siyentipiko ang dahilan kung bakit ito humihina, ni hindi nga nila alam kung paano ito nabubuo. Napatunayan lang na talagang marami pang dapat malaman ang mga dalubhasa sa hari ng planeta. Isa pang kakaiba sa planetang ito ay ang kanyang mga guhit. Akala ko dati ay iisang direksyon lang ang tinatakbo ng mga guhit na ito, pero mali pala. Magkakasalungat pala ang mga guhit na ito. Ito rin ang dahilan kung bakit magkakaiba sila ng kulay. Ito naman ang Jupiter's magnetosphere. Ito ang pinakamalakas na magnetosphere sa buong solar system. Ibig sabihin, kung sakaling magkamali ang Juno Space Probe at malapit ito sa gravitational pull ng Jupiter, ay talagang katapusan na niya.
Hindi niya na magagawang makarating sa atmosphere dahil sa labas pa lang ay maaari na agad siyang masunog o matunaw. Siguro ngayon ay nagtataka ka kung ano ang itsura ng pinakaloob ng Jupiter. Uulitin ko lang mga kapantas, wala itong solid core gaya ng mga bato na meron tayo. Sa ngayon ay pinagtatalunan pa kung liquid core ang gitna nito o purong hangin lamang. Isa lang ang sigurado na sobrang init sa gitna nito dahil tinatayang one hundred thousand times na mas malakas ang pressure nito kumpara sa Earth. Ang ganitong pressure ay kayang tunawin hindi lang ang buo mong katawan, kung hindi pati na rin ang matitigas na uri na bakal. Ito ang dahilan kung bakit hindi natin kayang magpadala ng kamera sa loob ng Jupiter. Sa kasalukuyan naman ay kabi-kabilang pag-aaral ang ginagawa ng mga siyentipiko para lubusang maintindihan ang hiwaga ng nag-iisang hari ng mga planeta. Sa susunod nating update sa Jupiter ay asahan niyong mas bago ang impormasyon na ipapalabas natin. Salamat naman sa Juno Space Probe ng NASA dahil sa napakarami pang discovery ang nag-iintay sa atin. Kung gusto mo ng part two ay mag-iwan lang ng like. Kapag umabot ang video ito ng thirty thousand likes ay agad ko itong gagawa ng part two. Kaya huwag kalimutang i-share ang video ito para makilala rin ng mga kaibigan mo ang hari ng mga planeta. Sa video ito, ako si Mister Pantas at sa channel na ito, libre ang